Pormal nang binuksan ng M M D A ang kanilang Motorcycle Riding Academy sa Pasig. Para sa detalye, live na magbabalita si Gerard Dela Peña. Gerard, sino-sino ang mga estudyante at ano ang ituturo dito nga sa Riding Academy na yan?
Cheryl, kahit sino ay welcome na mag-enroll dito sa Motorcycle Riding Academy ng M M D A. Uh, welcome na welcome lalo dito yung talagang walang-wala pang alam dahil ituturo dito yung basics, kasama na yung tamang attitude o tamang asal sa kalye at kasama na rin daw dito yung anger management para maiwasan nga yung mga insidente natin ng uh, road rage. Uh, yun daw mga existing na mga motorcycle riders, kahit yung mga may lisensya na, yung mga delivery riders, yung mga motorcycle taxi riders, ay pwedeng-pwede rin mag-enroll dito sa Motorcycle Riding Academy para ma-refresh yung kanilang kaalaman at para matutunan nila yung hindi pa nila alam dito sa academy. Cheryl.
Ah, so s- kahit sino pwedeng mag-enroll, hindi lang yung mga hindi pa sanay magmotorsiklo. Pwede ding parang refresher course.
Tama yan, Cheryl. Maganda nga raw yung may refresher course kasi ang problema nga raw ng mga motor, ang mga motorista natin sa kalye, yung mga motorcycle riders, uh, riders natin, ang sabi ng M M D A, hindi naman daw talaga kawalan ng disiplina, kundi kakulangan sa kaalaman. Kaya ang sagot nila ay itong Motorcycle Riding Academy para maturuan pati yung mga existing na motorcycle riders natin, Cheryl.
Gaano kahaba yung kurso at may bayad ba ito?
Cheryl, yung unahin kong uh, sagutin yung pangalawang tanong mo, ano? Uh, kung may bayad ba ito, libre po ito at ang kailangan lang pong gawin ng mga gustong mag-enroll dito ay pumunta sa website ng M M D A at bubuksan po nila yung enrollment sa kalagitnaan ng Oktubre. Ngayon, yung mga ituturo naman dito ay uh, yun nga, yung mga basics natin at uh, uh, yung mga siguro yung mga traffic signs, traffic directions at uh, marami pang iba, Cheryl.
So short course lang ito, isang araw, dalawang araw, ganun lang ba yung mga kurso na pwedeng kunin?
Isang araw lang ito, Cheryl, ano, uh, kalahating araw na lecture at kala- kalahating araw na practical. So, one hundred students yung kukunin ng M M D A sa isang araw. So, siguro two batches ito, fifty sa lecture, fifty doon sa practical, and then magsuswitch sila. So, isang buong maghapon ito, Cheryl.
Hanggang gaano katagal itong ah, kanilang riding academy or pang ah, matagalan na talaga yan? It will be permanent.
Cheryl, permanent ito at uh, itong uh, property na kinatatayuan natin ngayon ay uh, ipinagamit ng G S I S sa M M D A para nga sa, sa aktibidad na ito. So pangmatagalan ito, Cheryl, dahil kung mapapansin natin, dumadami na talaga yung mga motorsiklo sa lansangan at kailangan daw talaga ng tamang edukasyon para ma- uh, masiguro natin yung kaligtasan ng lahat sa kalsada. Cheryl.
Sabi mo, Gerard, ay libre ito. So saan kinukuha yung budget? Gaano kalaking budget ang inilaan dito ng M M D A? At pagdating doon sa motor, kailangan ba ay may bit-bit kang sarili mong motor or they will provide?
Cheryl, wala tayong detalye kung magkano yung mga gastos dito ng M M D A. Ano? Kasi yung mga struktura dito napaka-basic lamang. Merong uh, C R, merong mga modular na mga lecture rooms at may mga offices din dito. Uh, hindi ko lang alam kung magkano yung ibabayad nila, yung mga binudget nila para dun sa mga magtuturo dito. Alam mo, magandang tanong kung kailangan bang magdala ng motor. Ngayon, di na kailangan magdala ng uh, sariling motor o kung wala kang motor, pwede ka pa rin pumunta dito dahil maraming mga motorsiklo dito na ipapagamit yung M M D A sa mga estudyante nila. Dahil kamakailan lang, maraming mga grupo yung mga nag, uh, nag-donate ng mga motorsiklo. Ka, ang nakikita ko ngayon dito, Cheryl, mula dito sa kinatatayuan ko, ay yung mga motorsiklo na i-donate ni Interior Secretary Benhur Abalos. Meron ding i-donate dito yung mga motorcycle uh, taxi companies. Cheryl.
Klaruhin ko lamang, Gerard, pwede ba yung talagang walang kaalam-alam sa pagmumotor? Matututunan ba nila yon sa isang araw lamang?
Cheryl, tama yan. Welcome yung mga talagang wala pang alam sa uh, pagpapatakbo ng motorsiklo. At ang sabi naman ng M M D A, mukhang matututunan nila ito sa isang araw. Pero yun nga lang, kailangan talaga ng practice. Ano? At uh, yung makukuhang certificate dito, hindi yun garantiya na mabibigyan ng lisensya yung uh, isang baguhan na motorcycle tax, uh, motorcycle rider dahil kailangan talaga ng practice at kailangan maipasa pa rin yung practical exam ng L T O. Cheryl.
At bukod dito sa Pasig, Gerard, may iba pa bang riding academies na bubuksan?
Cheryl, sa ngayon wala pang nabanggit ang M M D A kung may bubuksan pang kapareho nito na pasilidad ano, dito sa Metro Manila. Uh, so far, ang alam ko lang na iba pang mga motorcycle riding academies ay yung mga pinapatakbo ng mga private sector companies. Cheryl.
Gerard, ulitin lamang natin sa mga interesado, ano ang dapat nilang gawin?
Cheryl, uh, ulitin lang natin, ano, libre ang enrollment dito sa Motorcycle Riding Academy at ang kailangan lang nilang gawin ay pumunta sa website ng, uh, ng M M D A para makapagpa-reserve o para makapagpa-enlist. At itong mga slots dito ay bubuksan sa kalagitnaan ng Oktubre. Cheryl.
Maraming salamat, Gerard Dela Peña. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.